Malamig, mahamog, at kung mahilig ka sa calming senti weather, aba, tinatawag ka na ng Baguio City. Pwedeng-pwede ang mamasyal under the gloomy weather, pero kung relaxation sa staycation ang inyong hanap, sagot kayo ng mga bagong hotel rooms ng Hotel Supreme Mall and Events Center. Malawak, maaliwalas, aesthetic at relaxing. May rooms for two at may rooms for more.
So dito, abot kaya ang presyo, sulit. Yes, open na po siya for inquiries at pwede po silang bumisita dito sa Hotel Supreme Mall and Events Center.
Hindi mo na rin kailangang lumayo kung may kailangang bilhin o services na gustong ipagawa dahil sa mismong gusali, may iba't ibang stalls and stores for your needs.
Pag pumunta dito yung mga bisita natin, aside sa merong merienda buffet, meron din silang pwedeng other activities na pwedeng gawin. Pwedeng pumunta sa supermarket para paghandaan yung mga kailangan sa bahay, pwede magpagupit. Yung mga nanay natin o yung mga kababaihan, pwedeng magparoon ng salon, mag-gym at kung ano-ano pa. So, it's a one-stop shop para sa ating mga tao na pupunta dito sa ating lugar at maging mas convenient din para sa kanila.
At bukod dyan, hindi ka na rin mahihirapang maghanap ng mapaparadahan dahil aabot sa higit 100 sasakyan ang kasya sa kanilang parking lot. Bisitahin lamang ang Hotel Supreme Mall and Events Center para sa ilan pang detalyeng iyong kinakailangan sa mga serbisyong kanilang alok sa iyong susunod na Baguio Escapade. Randy Guzman, RNG News.